Mabilis bang malubat ang inyong mga Bluetooth speaker kahit ito'y bago? Ganito lang ang teknik dyan mga ka-D I Y. So ito yung laman niya, kabago-bago, ang bilis malubat. At ito yung battery niya. So kailangan natin palitan ng ganitong, uh, klaseng battery. Mas magaan ito, ito mabigat. So ito po ay generic lang at ito ay branded. Kailangan natin palitan para hindi na mabilis malubat yung Bluetooth speaker na binili namin na bago lang. So ngayong araw mga master, tayo'y, uh, may gagawin. Uh, papalitan lang natin ng battery itong, uh, Bluetooth speaker kasi kahit brand new siya, bago namin bili, mabilis malubat. So papalitan natin ng battery yung kanyang battery sa loob. So ang ipapalit natin ay itong, uh, galing sa laptop. Ayan. Mas maganda ito kaysa siguro sa battery dyan. So bubuksan na natin para makita natin kung anong klaseng battery ang nasa loob nito. So ito pala yung laman niya mga master. Ayun yung battery niya sa loob. So ito yung loob niya, makikita na natin, ayan. Ito lang dapat pala ang ating binuksan. Ayan mga master, yung battery niya sa loob. Ayan. So ito yung laman niya, kabago-bago, ang bilis malubat. At ito yung battery niya. So kailangan natin palitan ng ganitong, uh, klaseng battery. Mas magaan ito, ito mabigat. So ito po ay generic lang at ito ay branded. Okay, kailangan natin palitan para hindi na mabilis malubat yung Bluetooth speaker na binili namin na bago lang. So i-test muna natin mga master kung ilan ang laman ng battery. O yung ating, uh, mahiwagang ano. Ayan. So ito po ay nakaparallel. Dalawang, uh, eighteen six fifty, three point seven volts. Ang full charge nito ay four point two. Yan, kita nyo mga master, four point two volts. Okay. So ito, kailangan natin tong palitan. Kasi ang bilis malubat.
Malaki kasi ang pinagkaiba. Ito, mabigat. Ito, sobrang gaan. Ito, iba talaga pagka uh, branded uh, kaysa sa generic lang. Ang technique na lamang dito, kapag ka mabilis malubat ang inyong Bluetooth speaker, palitan nyo na lang ng battery. Ayan. Na branded. Yung may brand. So, para tumagal. At least mag-video man kayo, uh, tatagal yung battery nyo. Yun lang ang tips ko sa inyo mga master. Dun sa mga uh, beginners na hindi pa alam. Okay, mamaya titingnan din natin laman ito. So, nakasaksak na yung ating uh, panghinang uh, sa ating uh, uh, solar setup na ayan, twenty-four volts. Ayan natin solar setup mga master. Okay. Ayan. So, dun lang yan nakasaksak. So, ito po yung kanyang capacity ng battery. Ayan, three point seven volts. Uh, two point four milliamps. So, ibig sabihin siguro nito, ang bawat isang battery lang nito ay one point two milliamps lang. Uh, papalitan natin nitong ano, ayan, three point seven, uh, three point six volts, four point two ang full charge. So, ang bawat uh, cells ay uh, two point six uh, milliamps. So, dalawa sila nakaparallel din. So, bali magiging five point five point two milliamps. So, mas mataas ang capacity kaysa dito. Tama ba ako? Ayan. So, gawin na natin, hinang na natin. Tanggalin muna natin to. Ayan. Ayan mga master, yung loob niya. Ayan. Okay. Ayan. Ganito lang yung technique pagka yung battery nyo, kahit bago yung Bluetooth speaker nyo, mabilis pa rin malubat. Papalitan nyo lang ng battery. Ayan. Okay. So may B M S siya mga, mga master. Ayan ang B M S niya mga master. Oh. So tanggalin natin to.
So hihinang natin to ngayon doon sa isa. So para mabilis to madikitan ng hinang mga master, kiskisin muna natin. Ayan. Kasi wala tayong pang ano ito, spot. Wala tayong spot welder, hindi pa tayo nakakabili <laughs> dahil wala pa tayong pambili, low budget. Ayan. Ayan. Okay. Yan. So, da, bali dito natin ilalagay yan. Okay. Diba? So, para hindi siya delikado, ah, lalagyan natin dito ng sapin para hindi delikado. Ayan. Wala, kulang tayo sa gamit. Kaya, tiyaga-tiyaga muna tayo sa ganitong ano. Okay. Dito natin ilagay mga master. Ayan. Okay. Kahit papaano mayroon siyang uh, protection na mag-init man yung ano, hindi siya basta-basta magdidiklap. Okay. Tapos, saka natin to dito ikakabit. Ayan. Okay. So, hinangan muna natin to. Lakas ng ating panghinang. Okay. Ano, master. Okay. So, ayan mga master, nahinang na natin. Okay. So, kunan natin ang voltage. Ayan. Yung mga master, four point two. Ayan. Okay. Ayos.
So mga master, balik na natin. Okay. So, balik lang natin dito mga master. Okay. So yan mga master, lagyan natin ng uh, stick glue. Ayan, para balik lang sa dati. Ayan, balik na natin mga master. Pero wala pa tong isang buwan naming binili. Bago lang ito. Ang problema, pagka ginagamit namin, papatugtog lang or uh, magbibideo okay. Wala pang isang oras, lowbat na agad. Kahit full charge yung battery. So ang ginawa natin, yun, pinalitan natin ang battery. Kasi yun lang ang technique dun. So ngayon mga master, tapos na natin na tornilyohan at ibalik, titestingin na natin.
Bluetooth mode.
Okay, ayos na mga master. So paano? Yun lang ang technique mga master sa mga mabilis malubat na Bluetooth speaker, kahit uh, bago, bagong bili lang, tapos wala pang isang oras or kalahating oras, lubat agad. Ang technique dyan, palitan nyo lang ng battery, yung uh, branded na battery. Kasi yung generic na battery, mabilis talagang malubat, tapos mababa yung capacity. So palitan nyo lang ng mas mataas na capacity dito. Yun lang. Maraming salamat sa inyong uh, solid na pagsuporta dyan, panonood. Sana mayroon kayong natutunan sa video ito. Paki-like and share ng ating video at papalo po kung napadaan ka lang sa channel na to. So paano mga master, hanggang sa susunod na upload ng video. Maraming salamat mga ka-D I Y.
Music playing.
There's tomorrow.